Good morning, good morning guys. So nandito tayo kay Boss Allan, no? So ayan, kararating pa lang. Naglalatag pa lang siya ngayon. <laughs> So medyo ano, time check po tayo, seven thirty-eight, no? Ayan. Nag-ayos pa lang, naglalatag pa lang sa kanyang relo. Ayan. Naglalatag pa lang siya sa kanyang mga relo. So shout out sa ating mga subscribers and viewers dyan. Sa lahat ng team Burautan Vlogger. So ayan. Ayan.
Ano nga pala yun? Alam ko marami pa.
Ayun. Yung mga relo ni Boss Allan, no? So guys, puntahan nyo lang dito yan, ha? Mga mura, mga legit. At syempre mga affordable watch. Mukhang mga bago ito, Boss Allan, no? Mga ba?
Oh, dalawa na nga lang. Ay, tatlo na nga lang. Oh.
Mga bago, oh.
Ang bumibili sa akin ito, mga senior citizen.
Oo, mga senior citizen.
Gusto nila daw yan.
Mm-hmm. Ito guys, ano, ano daw.
Cartier.
Mm.
Cartier Santos.
<laughs> Ayan, si Boss Allan, no? May mga jersey na rin siya. Ayan, mga jersey.
Ay, Jordan.
Ayun. So, Boss Allan, magkano yung mga ganyan?
five hundred hanggang four fifty.
five hundred hanggang four fifty guys, oh.
Ah, quality na yan.
Oo.
Mga jersey niya. Ayun, no?
Quality na yan.
Tingnan natin.
Lahat yan tahi.
Oo, saan niyo po ito, ano? Saan po gawa po ito? Minsan kasi may mga ganito na uh, twenty mil <laughs> sa N B A. <laughs> Grabe, eh, made in Indonesia yata yung mga yun eh. Nakikita ko, eh, grabe, twenty thousand. Ayun, no, Jordan, no?
Okay, okay na siya. Hindi na siya, yung iba kasi parang nakaprint lang.
Hmm.
Sa kanya talagang ano siya.
Oh, yan, no? Oo, yun, no?
Saka makapal yung tela niya.
Tahi. Hmm, ganda, no? Tag, magkano na po? five hundred hanggang four fifty pesos.
four fifty.
Oh, yan, no? Ang ganda, oh.
Maganda na yan. Pati yung kaliit-liit na ano na yan, naka ano,
<laughs> Oo. Hmm, yan, no? Pili na po tayo.
nakatahi na siya. Ah, uh, ko lang.
Ayun, no? Oh. Magagandang mga jersey, guys, no? Hanggang four fifty daw. Yun.
Pati yung mga ganito niya, solid.
Oo, mga ano talaga, no? Tahi na ano, yung itiki, yung parang ano, naka-embro oo.
Pagkakatahi talaga siya. Oo, naka ano siya.
Embroidery ba tawag? Naka <laughs> ano, na,
Ito matumihan na.
hmm. Ayun, oh, maganda. Oh, yan, yan, Jordan. Ay, hindi, hindi. thirty-three, sino ba yan? Si, ano, sa likod nga po, tingnan nga po, yung sa likod niya. Ayun, si Pippen, Scottie Pippen, ano, Pippen ba yan? Pippen, oh, yan, yan, thirty-three. So, yan, guys. Oh.
Sabi ko nga, ito binabayaran dyan eh.
Ayun, oh.
Ah, five hundred po hanggang four fifty.
Oh, yan.
four fifty.
four fifty. Pero maganda, no? Grabe, no? Kasi pumunta po kayo dun sa ano.
Mahal po paggawa nito.
Oh, yan, guys, oh. <laughs>
Kulang yung, ano mo, seven hundred mo pag pinatay.
Ah, uh, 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 uh.
Pwede mo pagawa ito. Sa mga ano po, jersey, ano.
Yung mga mananahi sa jersey.
Oo, mga jersey ang ginagawa. Wala. Sa akin ka lang, sa akin ka lang makakita ng ganito.
Ayun, no?
<laughs>
Ayun, no? Yung si Bossing.
Meron po dyan, oh, tag four fifty, tapos ang bawas, ano pa, hanggang four twenty, four thirty. Pero hindi ganyan ang quality. Tinignan ko na eh.
Oo. <laughs> Oo.
Tinignan ko, magkaiba kami. Mas makapal yung sa akin. <laughs>
Ayan.
Oo, ito sumisipsip talaga. Makapal siya.
Ayan.
Quality na siya. Tsaka ano ito, mga size nito,
Ayan, guys, ha, hindi lang mga relo.
mga U S, ano to eh.
So, meron din pong mga, eto, ito, ito, tawag nito, mga jersey si Boss Allan, no?
Oh, American size. Kaya yun, tignan mo yung small nila, ang laki. Small pa lang yun, ha?
Hmm.
Malaki nga yung small nila, oh.
Oo, malaki.
<laughs> Pero maganda ho, no?
Ito medium, oh. Laki sa akin.
Si, ayun, no?
Oo, malaki na siya.
Siguro kung nakakapasyal ho kayo sa, <laughs> sa mga N B A store, no? twenty mil.
<laughs>
twenty mil nga ba yun? Oo, tama. twenty million yun. <laughs> <laughs> Pero siyempre, ibang ano siguro yon. Mas ano na yon. Pero pag tinitingnan ko siya, yung twenty thousand na ganito, made in Indonesia po yun eh, mga ganun.
Indonesia.
Hmm, Indonesia. Ayan. Ayan, update natin yung ano, kay ano ni Boss Allan. <laughs> Ito yung mga relo ni Boss Allan, no? Ayan, no? Mga smartwatch nandiyan pa rin. No?
Apat na lang.
May apat pang smartwatch. Bossing, yung ganito magkano po yan?
Yung, yung nag-iisa na lang yan.
Itong relo na to. Opo.
Bigay ko na lang ng two two yan.
two thousand two hundred daw guys. Yan, no? Ayun, no?
two eight yan, di ba? Tapos two five.
Opo, E D P.
Oh, nag-iisa na lang.
two two na lang daw yan guys.
Oh.
Nag-iisa na two two. Boss Allan, ito po, uh, magkano po siya?
Ah, two five?
two thousand two two na lang daw ito guys, oh.
two two na lang. Last price.
Bali, ano to, no? Yun, no? Napakaganda siya. two two. Tapos ito, Tag Heuer, no?
Oo, parehas lang.
Parehas lang, oh.
Oo.
Ayan guys, baka makakursunadahan nyo ito, ah. Bu-, uh, nandito lang yan sa bandang dulo si Boss Allan, no? two thousand two hundred Tag Heuer. Madalian na lang to. Ito po boss, mga ganito.
Bagong dating.
Ayun nga, oh, ang dami, oh, no? Bagong dating.
Yun ba yung bagong?
Magkano po mga ganito niyo po?
Yan, ano na lang.
Mario yan, saan Tata Mario?
Pwede ng dalawang libo, pwede ng one eight yan.
Ito guys, oh, dalawang libo. Pwede na to one eight. Ito pare-parehas lang. Iba-iba lang yung, ayan, chronograph.
Chronograph na yan. Kahapon ko lang kinuha ito, hinango.
Ayun, no? Hanggang one eight. Gold. Saka ito. Saka ito. Tapos, meron po si Boss Allan ng ganito, no?
Tatlo na lang.
Tatlo na lang. Magkano po ito, boss?
five hundred hanggang four fifty.
five hundred.
Panood nyo kay Lakay Adventure, four hundred, pwede na yan.
Yun. four hundred daw, guys. Pag napanood nyo sa atin.
four hundred na yan.
Tapos, yung mga ganito po.
Yan, eight hundred. Pag napanood nyo kay Lakay Adventure, seven hundred na lang yan.
eight.
Baka pwede pa six fifty.
Ayun, seven hundred. Ayun, hanggang six fifty pwede. Ito, maganda yung design, guys, oh. Ayun, oh. Hmm. Ayan. Ayan.
Oh, pare-parehas din.
Yan, pare-parehas po, no?
Oo, oo.
Ayan, pare-parehas. Pag napanood nyo raw sa akin, um, last price magkano? <laughs> Hanggang
Ah, seven hundred hanggang six fifty.
hanggang six fifty. Ayan guys, no? So dito po, boss.
Ito. Ah, dating seven hundred, pwede na six hundred yan.
Dating seven hundred guys, ito pwede ng six fifty. Ayan, ay six hundred.
six hundred na lang.
Ayan, iba-ibang style Hmm. Yun. Dito po pare-parehas po yan. Pakita natin, oh.
<clears throat>
Hmm. Hanggang six hundred. Dito parehas lang po, boss.
Ito, mga second hand na to.
Ayun. Ito mga second hand. Mga magkano naman po ito?
Ay, two hundred hanggang one fifty.
Oh, two hundred hanggang one fifty guys, oh.
Pwede na yan.
two hundred.
Ito, one fifty.
Ayun, mga to, mga one fifty. one fifty. Eh, mayroon pa po tayong ganito, no?
Pwede na to, one fifty na rin.
one fifty na rin to, oh.
Wala nang dalawang daan.
Wala na daw dalang daan, one fifty.
Naka G-Shock ka na.
Ayan, G-Shock. Mm. Ayan. Saka meron pa pong ano si Boss Allan, no? Eto, oh. Mag-isa na lang to, oh.
Cartier. Oh, nag-isa na lang.
Mm. Guys, mag-isa na lang to, oh. Ganda, ah.
Cartier.
Cartier.
Ito, meron din tayong pambabae.
Ito, yung mga pambabae. Ay, ganito po. Mga magkano po?
Ito, four fifty hanggang four hundred. three fifty, pwede na.
four fifty. Ayun. Hanggang three fifty, guys. Ito, oh. O, yun, oh. Michael Kors. Ayun. Pwede na. Na pang ano.
Ah, gaganda na yun.
Yun. <coughs> Ayun, oh.
May three fifty ka, may relos ka na.
three hundred fifty, meron ka ng relo. Ayun, oh. Hmm. Michael Kors yan, ha. Ganda, ah. Ito yung mga ano nyo po. Mga eh, hindi lang sa ambulansya, sa hospital lang may fifty fifty.
fifty fifty. Oo, hindi lang sa ambulance meron fifty fifty.
<laughs> Kay Boss Allan may fifty fifty rin. Ito, check natin, oh, may fifty fifty rin siya. Oh. Ayan, oh, mga uh, sing-sing.
eight hundred lang yan po. May bawas pa, seven hundred.
Ito, fifty fifty, ang gagandang klase.
Quality na yan.
Ayan, no.
Stainless steel na yan, stainless steel.
So, ayan, no. Ayan yung mga relo ni Boss Allan.
Pag nag-take yan ng isang linggo, palitan natin.
Ayan, no. So, pakita natin ang once, um, isang beses pa. Ito, guys, oh. Ayan. Ayan.
Ito, may chrono.
Ayan, ang chrono.
Ay, dumating.
Ayan. Ayan, oh. Ayan, guys, ah, yung mga relo ni Boss Allan, no. So, sadyain niyo lang po dito sa bandang dulo na. Carmen Planas dito sa may Padre Rada. So, yan. Thank you, boss.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time?